Etong nakakabilib, kaya na ring makasense ng posibleng sakuna ng mga robot. Ang nakaimbento niyan, mga estudyante. Nasa frontline ng balitang yan, si Bea de Guzman.
Robot na kayang makadetect ng posibleng sakuna gaya ng gas leak. Meron na yan sa Pinas. Ang may gawa niyan, mga estudyante. Yan lang naman ang bumida sa Murata Robotics Competition ngayong taon. Anim na robot na gawa ng high school students mula sa iba't ibang eskwelahan ang nagpakitang gilas. Kabilang sa mga lumahok ang mga mag-aaral mula sa Batangas City Integrated School.
Why neglect when you can prevent?
I apologize for no audio.
Introducing Project Sagip.
Sineryoso raw talaga nila ang pagbuo sa robot.
Nahirapan pa po pagising sa umaga kasi puyat at pagod pa. Tapos kakatapos lang ng research defense. Pero at the end of the day, win or lose, positive!
Sina Alex, Denise at Sofia naman mula sa Calamba City Integrated School, kabado pero girl power.
Take note of the connections of the sensors. Okay. When we were trying to come up with an idea, these young ladies have really bright minds. Anything that you, you never uh, can imagine, they tell you, "Mommy, do this, Mommy, do that."
Hindi na po namin na, nararamdaman na parang babae lang kami, hindi namin kaya gawin yan. Kasi po, yung environment namin, ini-empower po kami to be a better woman.
Ayon sa Murata, isang electronics manufacturer na nasa likod ng kompetisyon, prioridad nila ang sustainability sa paggawa ng mga ganitong klaseng produkto.
We try to uh, encourage our young generation to create uh, like this kind of robots that can help our uh, environment. That robot can help detect if there's a gas leak inside the production.
Huhusgahan ang mga robot base sa disenyo, kaayusan, inobasyon, pagiging malikhain at importansya nito.
From twenty nineteen to twenty twenty-three, gas leaks caused one thousand six hundred accidents.
Your safety, our priority. The reality is clear. Gas leaks don't wait, and neither should safety.
The alarm activates immediately for an audible warning.
Pero isa lang ang magwawagi.
Congratulations to Calamba City
Ayon sa Department of Science and Technology, malaki ang papel ng mga ganitong kompetisyon sa paghubog ng kakayahan ng mga kabataan.
Nai-involve sila sa actual provision or pag-craft ng solution ng halimbawa, yung need ng industry, katulad ng Murata, maintindihan nila na kaya nilang gumawa ng solutions.
Huwag niyo pong hayaan na talunan kayo ng kaba. Ah, kung ano pong mga creative ideas ninyo, lahat po ng innovations po na naiisip ninyo, pwede, pwede po yan magawa basta may determination po kayo.
Let it out.
Makikipagtulungan ang Murata sa mga estudyante para mas lalo pang ma-develop ang kanilang ginawang robot. Bea de Guzman, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.